Hello guys, good evening. Kumusta, kumusta kayo guys? Ito na naman ang aking video. Magbibideo na naman tayo guys. May utos ang ating amo. Punta ko sa mall guys. Kasi bibili ako ng mga kailangan for tomorrow. Balikan ko kayo guys ah. Ito yung aming labas. Yung garden namin. Garden. Yung aming pusa na makulit. Garden. Gusto ko tong ano na to. Oh. Hi, for whom this uh, flower? I like this flower. Hadi warda. Eh. Hadi ya. Hagmin hadi hagmin. Hag inti. Aywa. Ay ana tabi na hadi si. Ah, badin ana iji rija ha. Ah, thank you. I love flower. I like flower. <laughs> I have a lot of flower there. Uh. Meow. Oh. Don't have food. Nanghingi ako ng bulaklak. <laughs> Gustong gusto ko magtanim ng bulaklak. Kaso lang, wala naman ano, taniman dito sa <laughs> sa taas, puro paso. Tapos bibili ka pa ng lupa, hindi katulad sa Pilipinas, eh, maraming lupa. Kahit saan ka lang punta doon, maraming lupa. Eh, dito kasi puro paso. Tapos bibili ka pa ng po, ano, lupa. Oh. Ito yung aming tirahan, guys. Yan, guys. <laughs> Ito lang kami, guys. Oh. <laughs> Ito yung aming bahay. Yung aming bahay. Palapitan. Yung bahay namin at saka mall.
Mga ten minutes lalakarin lang namin. Kaso lang, itong mall na to, walang Filipino food, puro Arabic food. Yung, ano ba, yung, ang, ang Pilipino, ang Pilipino, ano, grocery malayo dito sa amin. Hanapin mo pa. Siguro mga thirty minutes or forty-five minutes. Maswerte ka lang kung hindi traffic ha. Pag traffic, naku, siyam-siyam ka. Kasi doon talaga mostly maraming pumupunta doon dahil maraming tindahan doon at saka medyo mura. Yung parang ano nila, souk ang ano nila tawag dito. Eh dito, sa Danube, malapit lang pero wala naman pagkain Pilipino. Tara guys, tatawid ako guys. Tawid. Tawid, tawid. Dito na tayo guys. Hanap ako ng ano guys, body wash. Kasi darating yung aming amo bukas. Ano to? Body wash, body wash, body wash. Ito. Body wash. Body wash. Saka Colgate. I need Colgate. And this one. With charcoal. Hmm. Ito na lang. Whitening. Okay, medyo mahal to. Adidas.
Ano to? Soap, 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 soap. Saan ba yung ano? Ah, sabon. Dove. Ah, ano bang nilista ko? Chick, chick, uh, body wash, Dove, Colgate, salami. Okay. Okay, let's go na. Doon sa ano. <laughs> Ito na lang. Kaso mabigat ito bitbitin ko. Ito na lang kasi. Ayan. May promo sila, may promo. Bili tayo ng dami silang ano mga spina. Dami silang dito. Ayan. Iba-ibang flavor. Guys. Hanggang doon guys. Yan ang mga dates nila. Dates. Ang laki ng candy nila guys. Excuse me.
أبغى الشاي. كيف كويس هذا؟ ولا اخذ نص كيلو أحسن؟
Tayo ng Turkish coffee. Iba-iba yung ano nila guys eh. Ayan mga coffee. Ayan, coffee lahat yan guys. May munggo pa rin sila dito. Bili tayo ng Turkish coffee. Munggo sila dito. Mong Green Hall. Iba-ibang klase. Gusto nyo candy din, oh. Diba? Yan ang presyo ng candy guys. Kilo. Assorted. Ayan. fifty-four. Yan naman to masarap. Masarap. Candy naman to sa Arabo. Candy sa Arabo. Bili tayo ng Turkish. Bili tayo ng Turkish. Turkish coffee. Ewan ko ba't gusto nila ng Turkish coffee. Ano naman yan siya?
Turkish coffee.
Sister.
Thank you. Yan ang ating Turkish coffee. Dito tayo na sa cheese. Cheese. Dito tayo sa cheese. Ay. Walang balita. <laughs>
Wala na.
Pahingi pala ng ano, cheese. Oh, ito. Yung ano daw, low salt daw. Kabayan. Yan. Kabayan. Isa lang, isang hiwa ganyan kabayan, no? Oo, no salt yan. Say hi, kabayan.
Vlogger ka?
Ah, ah.
Vlog ka?
Vlogger. <laughs> And ano din.
Hi ka daw sa vlog.
<laughs> Hi ka sa vlog.
Vlogger si si ano eh.
<laughs> At at saka ano, turkey.
Ano pa po?
Mga seven, mga seven slice, saka oo.
Halawani?
Salami din.
Salami din, seven din.
Oo. Nandito si nandito si Kabayan. Tingnan natin yung ating, yung ating binibiling turkey, turkey. Turkey, turkey. Americano. So, saan yung salami mo dito? Pili-pili lang kayo dyan. Dami, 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 dami. Mahal. Libo na yan sa Pinas, oh. Dito, mahal na nga dito, eh. American beef, pepperoni, Senora smoked beef salami. Dito tayo sa tinapay, guys. Kuha, bili tayo ng tinapay. Saan ba yung samoli, samoli? Ayan, samoli. Ba't ang liliit naman tong samoli ngayon, brown?
Ah. Ayan. Sa Molly, ah, hindi ito. Ito, sa Molly Brown. Ano ito? Potato ball. Ito, masarap tong may itlog. May ano ko doon eh. Hintay ng mga juice. Ay, ano pala. Avocado. Mga cheese yan, lahat mga cheese. Talagang hilig nila mag-cheese, no? Ang hilig talaga nila ng mga cheese, no? Kaya sila ang tataba nila dahil mahilig sila sa cheese. Pili tayo ng... Ang liliit naman ng avocado nila, oy. Ang lambot pa. Ang lam-, hinog na. Ito. Pangit ng avocado. Oh, guys, mag-cashier na tayo, guys. Kasi tapos na tayo sa mamili. Punta tayo cashier, guys. Maraming tao. Hindi ako makano, guys, ha? Uwi na tayo, guys. Nakapamili na tayo, guys. Uwi na tayo. Uwi na tayo, guys. Uwi na tayo, guys.
Ah! Tawid tayo, tawid. Ayan, nakatawid na tayo. Tawid na tayo, guys. Kunti lang naman yung sasakyan dyan, guys. Pero ang mga tao kasi dito, guys, kahit nakita nila yung taong tumatawid, mm, paharuro talaga sila. Lalo pag mga Arabic. May kapitbahay nga kami dyan, oh. Nabanggaan, matanda. May dala-dala pa yung ano ha, yung trolley na malaki. Kasi tuwing umaga yun, naglalakad yun eh. Tapos binangga pa rin. Ang nakabangga, babae.
Hello po.
<laughs> Si Kabayan, nakatingin si Kabayan. <laughs> Sabi ni Kabayan, may nagsasalita mag-isa. <laughs> Dito na yun, dito na kami sa bahay. Dito na kami sa aming lungga. Dito na kami. Pasok. Pasok. Ah, karating rin tayo. Dito na tayo guys sa aming bahay. Dito na tayo guys. Ah, bigat ng aking dala. <laughs> Ala. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching. See you the other video. I love you all. Mwah, mwah, mwah. God bless you all.